Blythe, how do you maintain your glowing and blooming skin and personality kahit sobrang init ngayon?
Well, thank you so much po. Pero I think nakakatulong kasi I take Beauty Milk every night. And of course, Brilliant Skin. And I take din po Metathione. Everyday po ako, consistent po kasi ako sa self-care ko, sa mga skincare, ganyan. And I think nakakatulong din po na nakakakuha ko ng 6 to 8 hours of sleep. Kasi sobrang init. So actually, nakakatulong na pagod na ako.
Correct.
Nakakatulog na ako <laughs> agad.
Oo. Na-excite kami, Blythe, yung nilabas na yung trailer nung High Street. Grabe na yung views, millions of views na. Anong pasabog ni Skylove? Ang ganda daw kasi ng character mo dito as a journalist na, no?
Yes! Actually, very new din po sa akin yung role na to kasi journalist ako. First time ko lang gagawin yon ever. And ngayon, mas challenging lang, I guess, kasi wala na kami sa four walls ng Northford. Nasa parang real world na kami. So, hindi lang po si Sky makikita nyo nagsistruggle dito, kundi halos lahat kami. Pero we're still figuring out kung paano ba tong life na hindi na kami estudyante.
Mm. Mm.
Paano tong working life namin, paano tong, okay, there we have bills to pay, mga taxes, <laughs> mga ganyan.
Oo.
Mas adult things na po.
Correct. Na-mention mo nag-Muay Thai ka. Is this for High Street?
Yeah, it's for High Street kasi medyo mas intense na po.
Wow!
Of course, kung alam niyo po yung senior high, ang daming pinagdaanan ni Sky na very life endangering. So, sa 5 years na yon nag-lessons, nag-aral mag-self-defense. So ako, bilang actress, nagte-training po ako doon kasi si Sky marunong na.
Mm. Mm, mm.
Ako hindi pa.
Correct, correct.
<laughs>
O lastly, Andre Blythe, how do you handle the pressure? Yung sobrang successful nung Senior High and now going to High Street. How do you handle the pressure of bringing it back and gaining more popularity than Senior High?
I think I handle the pressure because I don't let the pressure handle me or affect me. I know it's there, pero kasi if iisipin ko lang yung pressure, hindi ako aandar. Mape-pressure lang ako at hindi na ako makakapagbigay ng best ko kasi nabablock na ako nun.
Mm. Mm.
So wala, I just think that it's an walang masyadong bago doon sa show.
Pressure, oo.
It's a new show. Di ko siya inisip na it's a part 2, so dapat ganyan.
Correct.
Inisip ko siya na it's still a show. And thank you po.
Ang gagaling niyong lahat.
<laughs> Ayun, buti hindi nga masyado katagal kasi nasa akin, nandito pa naman si Sky.
<laughs> Oo.
So medyo kilala ko pa siya.
Mm.
And ayun, wala, nag-internalize lang po talaga ako sa kung sino pa rin ba si Sky, sino na si Sky after 5 years. Hindi po ako nagpapadala sa pressure, pero alam ko nandun siya.
Mm. Mm, laban lang.
Pero hindi ko siya iniisip masyado.
Correct. Thanks, Blythe.